Hey tropa, Scooter Kid ulit. Ito na request nyo. Marble effect na kulay kalawang. Two-tone yan. Black at candy orange ang ginamit natin. Nilagyan din natin ng Click logo para medyo umangas. Tara tropa, samahan nyo ulit ako para malaman nyo kung paano gumawa ng mga ganitong design. Salamat sa Samurai Paint Philippines. Let's go! Ito yung body cover natin ng Click i125. Bagus pa to mga tropa. Nililiha ko lang to. Gamit ko 800 na liha. Dry sanding lang tayo mga tropa. Tapos primer na tayo. Ang gamit natin, Surfacer UCH210. Pinatuyo natin mabuti yung primer na inilagay natin mga tropa. At ngayon naman, maglalagay tayo ng cutout sticker na logo ng Click. Pero bago natin ilagay ito, pipinturahan muna natin itong portion na yan ng puti. Ang gamit natin, white 2102. So ito lang maliit na portion na to ang lalagyan natin ng white mga tropa, no? Para tipid na rin tayo sa pintura dahil dyan lang naman natin ilalagay yung sticker natin. At ngayon ilalagay na natin itong vinyl cutout sticker natin na logo ng Click mga tropa. At dapat tuyong-tuyo yung pintura mga tropa bago kayo maglagay ng mga vinyl cutout sticker. Tapos, magbubuga na tayo ng black mga tropa. Ang gamit natin, black 30109. At prepare na natin itong gagamitin natin para sa marble effect. Ulit, gagamit tayo ng plastic wrap. Lulukutin lang ulit natin to ng pahaba para magkaroon ng mga linya. At gagamit tayo ng sparkling silver. Ang code ng sparkling silver, 391701. I-spray lang natin dito sa nilukot natin na plastic wrap. Tapos, ilalapat natin dito sa body cover na ginagawa natin. Pa-diagonal o pa-slant yung posisyon mga tropa. Pupunuin natin yan ng isang direksyon at pagkatapos mapuno, pasaliwa naman. Na sa ganon, magkabilaan yung mga linya na para siyang mga X pattern. At eto nga, napuno na siya ng mga linya mga tropa. Eto na itsura niyan after natin maglagay ng marble effect gamit ang sparkling silver. Tapos bubugahan ko ng black yung sa may bandang likuran mga tropa. Kasi ang gusto kong mangyari dito, two-tone ano? Black yung bandang likuran na nagfe-fade. Tapos orange naman yung sa katawan. So ayan, meron na tayong black sa likuran na nagfe-fade yung kulay. At bubugahan na rin natin ng candy orange itong katawan mga tropa. So ang code ng candy orange natin, H618. At syempre, pinatuyo natin mabuti yung inilagay natin na candy orange. At ngayon, tatanggalin na natin itong vinyl cutout sticker natin na sa ganon, makita na natin yung logo ng Click.
At ito na itsura mga tropa, no? Nilinis na rin natin mabuti yan. Goods na to. Pwede na tayo maglagay ng top coat clear. Clear 1128 ang gamit natin mga tropa. Pero syempre pwede ka rin gumamit ng K1K Clear. Ngayon ganito mga tropa, no? Ang ginawa natin dyan, binugahan natin yan ng Clear 1128 ng 3 coats. Tapos pinatuyo natin mabuti yan. After matuyo, nagliha tayo. Wet sanding number 800 para makinis na makinis yung surface ng top coat clear na inilagay natin. At ngayon, nag-a-apply na tayo ng last and final coat ng top coat clear natin mga tropa. Pero this time, ang application nito, wet application. Ibig sabihin, mas maraming clear yung ilalagay natin. Pero syempre, tatansyahin nyo rin na hindi naman tutuluyan or luluha. Nasa gano'n, maganda yung kintab na kalalabasan nitong proyekto natin. Oh yeah! Tapos na mga tropa, finish na! So eto na yung body cover natin ng Click i125 na naka-marble effect. Tapos, two-tone. So black yung likuran, marble effect na candy orange yung katawan. So ayan mga tropa, no, doon sa mga nag-request nito, sana nagustuhan nyo. Sana nakakuha kayo ng idea mga tropa, no, kung paano gumawa ng ganitong kulay, ganitong disenyo, gamit ang malupit na Samurai Paint. So again, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid. Maraming maraming salamat sa lahat ng followers, subscribers, at syempre sobrang thank you dun sa mga nagsesend ng stars sa atin, ano, bilang suporta sa page. Maraming maraming salamat po. At syempre, huwag natin kalimutan, Samurai Paint Philippines. Maraming salamat po. At doon naman sa mga tropa natin na mga nag-i-inquire, na gusto magpapintura, hindi po tayo tumatanggap ng mga paint jobs mga tropa, no? Nagshe-share lang tayo ng mga idea. Nagshe-share lang tayo ng mga tips, ng tricks, kung paano gumamit at mag-design gamit ang Samurai Paint. So ulit, kita-kits tayo next video mga tropa. Ride safe palagi. Peace!